Hi mga mare! So ngayon magluluto tayo ng binagkat na saba. Ito yung literal na talagang merienda sa Quezon. So lagay lang natin sa ating kawali. Lagyan natin ng tubig. Tapos lagyan natin ng konting asin. And then takpan natin. Antayin natin kumulo. At ito na. So ilalagay natin yung ating gata. So yung gata ko, galing sa freezer yan, kaya ganyan ang itsura. So halu-haluin lang natin para ma-mix yung gata. And then lagay na natin yung condensed milk. Pwede rin namang asukal lang ilagay mo. And dairy cream. Pwede rin namang margarine lang. Pwede mo na rin namang hindi lagyan ng margarine or dairy cream. Nasa sa inyo naman kung ano gusto nyo ilagay dyan. Basta matamis lang siya. Minatamis na saging. Kung tawagin dito. Sa amin binagkat ang tawag sa amin yan. So ayan, halu-haluin lang natin para maiwasan natin yung pagdikit sa ilalim ng saging. Kasi medyo malapot na siya. So antayin lang natin siyang matuyo. Dinagdagan ko na rin siya ng dalawang kutsarang asukal. Medyo natabangan ako. Then halo ulit. Pag ganyang medyo ano, malapit na siyang maluto, talagang kailangan mong haluin. So ayan na. Okay. Yan yung finished product natin. Thank you.